Ayun, kasakses, magandang araw po sa inyong lahat. So guys, sa bidyong ito, dahil may mga message tayo na nare-receive, sabi gawa daw tayo ng tutorial about dun sa CapCut, yung video editor. So, ang ano ko lang, bago tayo mag-umpisa, i-like mo na, i-share mo tong video ito sa mga kakilala mo at mag-follow ka na rin sa akin para mas ganahan tayong gagawa ng mas maraming video na. So, next slide tayo para ipakita ko sa iyo kung paano gamitin yung video editor. Next slide na tayo ha. Kita-kita tayo doon. Basta importante, tapusin mo, panoorin mo, mag-take down note ka, isulat mo kada step para mas madali mong masundan. Okay, umpisa na natin. Dito guys, nakikita mo yung CapCut. Ayan, pindutin mo yan, okay? Pagkapindot natin, unang step na gagawin mo ay ang pindutin mo yung new project. Okay? Yan, new project. I-click mo yan. Pagka-click mo yan guys, pipili tayo ng video natin na i-edit. Okay? So, ito na lang siguro, itong una. Okay? Yung una, click mo yan. Pero bago tayo pumunta doon, guys, ang step 2 natin ay ang pumili ng video. I-click mo yung video yan. Ayan guys, yan ang i-edit natin ha. Tapos, nung kinlik mo siya, i-click mo yung add. Ayan sa baba, add. Click na natin. Yan. Nung kinlik mo na yung add guys, step 3 na tayo. Okay? Guys, ang step 3 natin ay ang ratio. Ano ba ang ratio? Ang ratio guys, yung size nung gagawin nating video. For example, gagawa tayo ng video sa TikTok, Instagram, Facebook Reels. Ito ang pupuntahan natin. Yan sa baba, ratio. Ayan, pindutin mo yung ratio. Ayan, nung pinindot ko guys, may mga size na nakalagay dito. Yung 9:16, yan ang pupuntahan natin kasi ang ginagawa natin guys ay ang pagre-reels. 9:16 ang size niya. Pindutin mo yan ha. Yun, nung pinindot mo na yan, tapos yung check din sa baba niya, ayun, sa may bandang kanan, check mo siya. Yan, nung chinek natin, yan yung 9:16 ratio, yung size. Okay? And then, yung fourth step natin guys, yung volume naman. Okay? Volume. So, pindutin mo yan, ito. Diyan natin kasi i-edit eh. Okay? Pindutin mo yan. Nung nag-highlight na siya ng white, okay? I-scroll mo yung nasa baba dito, yung mga tools niya. I-scroll mo pakaliwa. Scroll natin. Tapos nakikita mo yung volume guys.
I-click mo yung volume. Yan. Kinlik ko yung volume, may lumitaw na pwede nating i-adjust yung volume. I-adjust natin guys sa maximum para mas maganda yung labas ng boses natin, mas malakas. Volume ha. I-scroll ko pa kanan ha, yon. Nakita mo yung scroll ko. Tapos i-click mo yung check.
Ayun ka-success, magandang araw po sa inyong lahat.
Okay? Tapos step 5 tayo guys. Okay? Step 5 naman, ituturo ko sa iyo kung paano natin ika-cut ito or i-split. Okay? Kung saang parte ng video na gusto mong i-split or i-cut, putulin, for example, i-play mo yung video. Oh, sorry guys, for example, click mo yung play button na yon kung saan ang gusto mong part na i-cut.
Ayun
Play natin na, i-click ko. Yan, i-click ko na. Tapos dyan, pwede na yan.
ka-success, magandang araw po sa inyong lahat.
I-click mo na naman yon. Kunwari, dyan ang gusto mong i-cut na video. Okay. Balik tayo sa baba, scroll natin doon. Sa pinakadulo ng kaliwa, may split. Okay, split natin. I-click mo yung split kung saan nakatutok yung guhit na to, yung gitna, maghihiwalay yan. I-click mo yung split. Okay. Pagka-click mo yung split, pwede mo siyang i-play uli. Pindutin mo yung play button yon. Click mo.
So guys, sa video ito, dahil
Okay, alis natin. Click mo na naman uli. Okay, for example yan. Iaalis natin yan sa gitnang guhit. Alis natin yung part na yon, yung sa gitnang to. Ito, alis natin ha. Hatiin natin, split. Yun, na-split na siya. Tapos, i-click mo to para yun, kunwari, ang aalisin natin ito. Yan, yung naka-highlight na white na yan. Iaalisin natin yan ha. Nakalagay dyan, delete. Sa may baba, kamay kanan. Click mo yung delete. Yun, naalis na siya guys. Okay? So, ang step 5 natin, kung paano magputol ng video, aalisin yung mga ayaw nating dun sa video yon. Ganun lang siya kadali, okay? Basta yung guhit na yan, yan ang ika-cut mo. Tapos, pag diniin mo ganyan, kung gusto mong i-delete, lilitaw yung delete doon, okay? At pagkatapos guys, okay, yung pinakadulo niyan guys, tignan mo yung dulo, scroll ko pa kaliwa, okay, scroll ko, kunwari natapos na. Yung sa pinakadulo kasi niyan, ayan guys, ito. I-click ko ha, i-click ko to. Ayan, kasi nakalagay na CapCut logo. So, di ba pag nag-upload tayo kay Facebook, ayaw niyo makita yung mga logo or brand. Okay, so i-click mo yan, kinlik ko na siya, wait lang ha. I-click ko uli para makita mo yung highlight na white. Okay, tapos i-delete mo, ayan, delete para mawala yung logo ng CapCut. Delete mo ha.
Yan, delete natin. Wala na siya. Scroll kong pakanan, sa pakaliwa, yun, sa end niya, wala siya. Okay. So, for example, na-edit mo na at final na ang video mong ito. Okay? Ang step 6 guys, okay, pindutin mo yung nasa taas na yon, 1080p. Pindutin mo. Kailangan yan guys, ang settings niya ay 1080p. Sa resolution yun ha, 1080p. Tapos sa frame, sorry, baba natin to nakaharang. Sa frame rate, nasa 30. Okay? Yung code rate guys, ano yung recommended dito? Sa gitna siya. Okay? Yun ang recommendable niya. Okay?
Tapos guys, ito, yung step 7, yung final, yung ida-download mo na siya. Ito yun, nakikita mo yung arrow sa taas, yung pataas na arrow, ito, i-click mo yan. I-click na natin ha. I-click natin ha. Yun. Nung kinlik ko na guys, ayan, nakalagay dyan, exporting. Ayan. Tatapusin mo lang yan guys. Pag natapos na yan ng 100%, okay, mapupunta sa gallery mo. At dun mo na pwedeng i-upload dun sa Facebook mo. So, yun lang guys. Back to camera tayo. Okay? Huwag ko nang tapusin guys ha.
So, ayun guys. Uulitin ko lang yung step 1. Okay? Start new project. Ang step 2, pipili ka ng video or photo na i-upload mo. Step 2 yon. I-click mo siya, tapos yung sa baba i-add. At ang pangatlo guys, step 3, pangatlo, yung ratio. Okay, yung ratio, pipiliin mo yung 9 by 16 kasi yung size ng reels na video yon. Okay? And then step 4, yung volume. Okay? Volume para lalakasan mo. Click mo yung video, tapos may lilitaw na volume sa baba, i-maximum mo. Okay guys, naka-maximum. And then step 5 guys, kung paano mag-delete, mag-una mag-split, and then split or cut, pwede mo siyang i-delete yung mga video na ayaw mo dun sa anong yon, pwede mo siyang ialis. Okay? And then step 6 guys, yung resolution. Okay? Yung 1080p. Okay? And then yung sa frame rate ay 30. Okay? Yun guys, sana may natutunan ka sa video ito. At huwag mo kalimutang i-like, i-share ang video ito para sa mga gustong matuto ng pag-edit o gamit yung CapCut. So maraming maraming salamat po guys. Salamat po ka-success. God bless po everyone and see you sa mga susunod nating mga video. Bye-bye. God bless po everyone. Thank you po.